Yummy o yucky? Nakakain na ba kayo ng maliliit na inihaw na tutubi? Nasubukan nyo na rin bang tikman ang adobong kuliglig at crispy uod? Nako, ano ba yan? Ang breaded palaka, ahas, salagubang at iba pa. Bet nyo rin bang nguyain at lulunin? Naku, pasintabi po sa mga mahihina ang sikmura dyan ha. At hindi kayang tingnan ng mga ekstraordinaryong mga lutong Pinoy na pagkain. Tibay ng sikmura at tatag ng dila ang kailangan para malasap daw ang itinatagong sarap. I-taste test na nga natin ang Pinoy Exotic Food. Yummy or yucky?
Ay!
Basta weird siya.
Hala.
Kuya. Explore ah. Nasa ano tayo? Thailand.
Explore nga po to, no?
Ano ba itong street food na pinagkakaguluhan dito sa Malolos, Bulacan? Sa isang kagat, ramdam mo ang lutong at sarap. Pero ang iba parang diring-diri naman.
Diba? Masarap.
Ang patok na FoodTrip na ito, mga pagkaing hindi pangkaraniwan at kailangan ng tibay ng sikmura at tapang ng dila. Dahil ang mga ito ay mga exotic food na kakaiba.
Yung itsura niya nakakadiri pero masarap.
Parang kumakain ng Robin. Yan. Napakalinamnam kasi.
Hindi namin na-expect na ganito kasarap pala ito yung mga exotic food. <laughs>
Noong World War II, dahil sa giyera, nagtiyaga ang ating mga ninuno sa pagkain ng mga insekto, gagamba, iba't ibang klaseng uod, tipaklong, salagubang at maging dahon para lang mabuhay. Hanggang sa natutunan na ng mga sumunod na henerasyon na lutuin ang mga pangkaraniwang putahing ito at nilagyan pa ng twist.
Mga apat na kutsara, kuya.
Pag-level up ng exotic food natin, nagsimula yan sa mga entrepreneur, mga baguhang negosyante, lalo na yung mga bata. Kasi they want to make our food more enticing and interesting, lalo na para sa mga dayuhan. So lalo na sa mga nakasanayan nating pagkain or snack tulad ng balot, kasi dati steam lang yan. So yung mga kabataan, hindi nila gusto yan. Kasi nga parang nakakadiri or what. So ngayon, ginawa nila ng parang twist. So ginawa nilang grilled para mas masarap and para mas malapit siya, mas makasanayan ng mga bata. Nilagyan nila ng mga bagong ingredients.
Kung dati, ang nakasanayan lang ng ilan na kainin sa ilang mga restauran sa Pampanga, Nueva Ecija at Rizal ay ang balut, OneDayOld, ahas at bayawak.
Ngayon, dito sa Banchetto sa bayan ng Malolos, agaw atensyon ng mga exotic street food nilang mga palaka, kuliglig, uod, kamaro, tipaklong, igat, OneDayOld at ang bestseller nila na flavored Chichaworm.
Sabi ko sa asawa ko, try natin Chichaworm, baka sakaling mag-boom. So yun nga po, nag-boom nga po ito.
Ang Chichaworm o superworms ay larba ng isang itim na salagubang. Pangkaraniwang pinapakain ito sa mga reptiles at maging sa isdang arwana. Pero alam nyo bang pwede rin pala itong kainin ng tao? At ito ang pinag-uusapang negosyo na ibinebenta ng tinaguriang Palaka Queen ng Malolos na si Aiko.
Ang tinda po talaga namin is laman loob ng baka. So hindi siya nag-click eh. So nag-try kami ng asawa ko na magtinda ng una, palaka pa lang tinitinda namin. So naisip ko na magtinda ng Chichaworm. Pangalawang ano namin to eh, pangalawang nag-decide kami ng dalawang mag-asawa.
Mula sa pagbebenta ng palaka, dinagdag nila sa kanilang menu ang Chichaworm, uod at kuliglig. Dito ay talagang pumatok ang kanilang tinda. Lalo na sa kabataan. Nagmistula pa ngang exotic food market ng Thailand ang kanilang pwesto sa Malolos.
Isa itong kakaibang pagkain na talagang nakikita na natin sa ibang bansa, usually sa Thailand. So, ngayon, meron na rin kami dito yung mga worms and mga crickets, balot, yung balot din, meron din. So, hindi na nakakagulat. Baka sa susunod na panahon, may dumating din na mga iba pang pagkain. Kasi lahat ng pwedeng ipakain o ihain sa mga Malolenyo, narito na sa Banchetto.
Mabusisi sa paglilinis at pagluluto si Aiko ng kanyang mga paninda. Sinisiguro niyang hindi siya mapapahiya sa kanyang mga customer.
Itong Chichaworm na to, 5 hugas po kailangan dito bago mo siya iluto. Kasi po kung hindi mo lilinisin, mapipintasan ka ng customer mo.
Mabilis lang lutuin ang Chichaworms. Pagkahugas nito, ipiprito sa kumukulong mantika sa loob ng mahigit 40 minuto.
At pagkaluto, saka bubudburan ng flavor. May sour cream, spicy barbecue, at all-time favorite na cheese.
Kahit na pare-parehas po, pero dito po is may iba't ibang lasa, kaya nagiging unique po siya.
Isang taon pa lang silang nagtitinda ng mga kakaibang street food. Pero dahil tinangkilik ang kanilang paninda, sa isang araw, 15 kilong chichaworm ang kanilang naibebenta mula alas 3 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Nasusuportahan na rin ni Aiko ang tatay niya sa pambili ng kanyang maintenance.
Itong mga insekto na to, ito pala magpapabago ng buhay ko at buhay ng pamilya ko. Maraming salamat po!
In my early journalism years until now that I'm a producer, a host, a businesswoman, a mom, and many other things, I have witnessed how other brands made the consumers believe something that is not achievable. Believe me, I tried it myself. I've seen disappointments, I've seen complaints, I've seen how so many of these false promises ruined people's lives. Skin Pro is different because it only uses honest formulations, real active ingredients, the right dosage, no more, no less. That's why we call this soap a soap with integrity. Honest results from kojic, papain, glutathione, and Himalayan pink salt, all in one beauty bar. Triple or even quadruple whitening and brightening, moisturizing, exfoliating, rejuvenating properties. Isn't it the perfect soap? Skin Pro is the real deal. It has everything significant and scientifically proven effective to address all of your skin concerns. I'm KorinaSanchez Roxas, and I chose this soap with integrity. Skin Pro. Kung si Aiko pinagkakakitaan ng mga insekto, dito naman sa Kidapawan City, sagrado para sa kanila ang tinatawag nilang kulibpos o larba ng tutubi.
Mataas ang edad sa lolo ko kasi yan ang kinain niya. Kakain din siya para maghaba ang buhay.
Nakukuha ang mga kulipbos na ito sa mga bato sa ilog. Mano-mano nilang kinukuha at inilalagay sa kawayang ito.
Pagkuha namin doon sa kuwan, sa tubig, kinakain na yun agad. Kagaya kanina, nagbigay ako ng isang halimbawa na pwede kainin sa kuwan, sariwa.
May dalawang klaseng putahe ang kanilang ginagawa sa kulibpos. Ang pampulutan nilang adobo na sinasamahan pa ng mani.
Parang mani lang siya na tostado.
Masarap siya, sir.
At ang paborito ng kanilang tribong Ovu Manuvu na ginataang kulibpos. Iniluluto ito sa loob ng kawayan at nilalagay sa ibabaw ng nagbabagang mga kahoy. Maging ang pampaanghang sa ulam na ito, sa paanan lang daw ng Mount Apo nakukuha. Tinatawag nila itong tobokay o torch ginger.
Ito parang familiar sa akin na nasasarapan ako eh. Gusto kong ulit-ulitin na kakainin eh.
Makukuha mo lang yung nilagay nila kagaya nito. Wild lang ito, tapos itong mga ito, mga wild lang siya, yung ingredients nila. Actually wild lang, tapos nilagyan lang sila ng asin. Tapos yung condiments, parang napakasimple, napakasimpleng luto. So yung outcome niya, napakasarap. Sobrang sarap. Pag natikman nyo, parang gusto nyo talagang babalikan nyo yung lasa eh.
Kahit na parte na ng kultura ng mga Ovu Manuvu ang pagkain ng kulibpos, ay may mga nagtataas ng kilay sa kanilang tradisyonal na pagkain. Ayon kasi sa Republic Act 9147 o Wildlife Resources Conservation and Protection Act, ang gobyerno ay may kapangyarihan na gumawa ng mga polisiya para sa pamamahala at pananatili ng maayos na wildlife resources sa ating bansa. Pero dahil sa Republic Act 8371 o Indigenous Peoples' Right ay patuloy pa rin ang panghuhuli at pagluluto ng kulibpos basta ang pagkukuhanan nila ay ang lugar na kanilang nasasakupan.
Alam namin na bawal ito pero sa April, amin talaga yon. Talaga pwede kami maghuli. Pero hindi naman, sa pagka ngayon, hindi na permanente ang ano namin. Okasyon na lang.
Ang mga pagkaing yucky kung tignan at yummy naman daw kung titikman ay may mga magandang benepisyo sa katawan. Aba, source daw ang mga ito ng mataas na protina.
The exotic foods, it paved the way for The consumers, kasi kulang daw yung access to regular food or regular meat. So kahit sa ibang bansa naggawa na ng study niyan, sa atin kasi wala masyado. Like, kasi bihira yung mga lugar eh, usually sa provinces, di ba? So walang standard. Siguro make sure that it is prepared well, malinis yung facility kung saan nila to binili or niluto, no? And kung saan kinuha, dapat importante yon, alam nila saan kinuha. Yung balot kasi regular na yan sa atin, is sanay na sanay na tayo. But then sometimes ang balot, it can cause diarrhea pa rin. And most of the time, high blood pa nga, di ba? Kasi ang taas ng cholesterol nun.
Sabi nga, lahat ng sobra, masama. Kaya hinay-hinay lang din sa pagnguya at baka hindi na rin akma ang inyong kinakain sa inyong edad at katawan. Pero aminin nyo ha, nakaka-curious kumain ng ganitong kakaiba, di ba? Kayo, kakayanin nyo bang tikman ang mga exotic food na ito? Kayo nang humusga. Yummy o yucky? Ito pinag-aralan talaga namin. Look at the back. Merong before and after. A real clinical trial from the United States. Because the active ingredient is tried and tested. A Love to Lash. Pampakapal ng pilikmata at kilay. Ang maganda dito sa Love to Lash ay yung applicator niya na pinasadya pa namin. Meron siyang foam. Kasi ilalagay mo yan doon sa parang pinaka-roots ng iyong pilikmata. Isang guhit lang sa baba at taas, pwede na, wag nang paulit-ulit, hindi kailangan. Use it and in 4 weeks, makikita nyo na ang difference. Pahaba na ng pahaba ang inyong pilikmata and mababawasan ang lagas. Lalo na kung kayo ay nagka-curl lash and nagmamaskara every day. The only one in the market with a clinical trial, tried and tested, a Love to Lash.